Hi mga kadiskarte! So ngayon nga mga kadiskarte, no, uh, dahil umaga ngayon ay magbabiking tayo. So yun nga, pupunta nga po kami sa park at magbabiking po kami. So yun nga po, no, andun na tayo sa park, binibidyohan ko po yung mga building kasi po ang tataas, no, ang ganda po tingnan. So yun po sa park po, may mga punong kahoy din po. Tapos ang tataas po ng mga building, no? So ngayon lang po tayo nakakita, no, ng ganong kataas na building. Binilang ko nga po yan, hindi ko po mabilang gawa nung nalilito po ako sa taas. Ang tataas po. So yun po itong mga bulaklak po nila dyan. Ang ganda po tingnan sa park. Ah, ginugupitan po nila, no? Tinitrim po nila. So yun po yung building po. Ang taas po niyan. Ewan ko ilang palapag yan. So yun nga po, uh, yung mga puno po nila dyan, ang gaganda, no? Hili-hilira po talaga. Tapos ginugupitan po nila. Tinitrim po nila. So yun, nagbabiking pa rin po tayo kasi po umaga pa nga po yan. At andyan po tayo sa park. So yun, pakaway-kaway pa ako. <laughs> Ah, so yun po, no? So yung, yung iba po dyan, ayan, nakapark yung sasakyan, pero po tayo ay nagbabiking po, no? Nag-i-exercise po tayo. So dito lang po sa Manila tayo nakakabike. Kasi po sa probinsya, wala naman po akong bike doon. Oo. So dito po, nanghihiram tayo. Sa probinsya po, maliit pa po ako. May bike pa po ako, kaya marunong po ako mag-bike. Nung maliit pa po ako, marunong na po ako mag-bike kasi may bike po ako nung maliit pa ako. So yun nga po, no? Ang tataas ng building. Ang gaganda po tingnan. No, nagagandahan po ako. So yun nga po, no, uh, ngayon lang tayo nakakita ng ganong kataas na mga building. So yan po, no, nagbabiking po rin po tayo, nag-iikot-ikot po. So lahat po ng mga street dyan, dinadaan, dinadaanan ko po. Ayan, dinadaanan ko po. So masakit na nga po yung paa ko dyan, kakapadjak, pati lubot, <laughs> kakaupo. So yun, pero tinitiis pa rin na- natin kasi para maikot po talaga natin yung park na yan. So yun po, no. Ang maganda po yan, maganda po yung park na yan. Kasi ang iba po dyan nagja-jogging. So yung, yung iba po dyan, yung may mga sasakyan, pin, nakapark yung sasakyan po nila kasi yung iba nagja-jogging. Yung iba naman po dyan nagtatrabaho sa building na yan, yung matataas na building.
Mm-mm. So yung may nagbiking din dyan pero ilan-ilan lang. Yung iba nagja-jogging. So yung nakapark po dyan ng mga sasakyan. Yung iba dyan, dyan nagtatrabaho sa building. Dyan nakatira sa condo. May condo unit, may mga condo din po yan. Yung matataas na building po dyan. Mga office o kaya condo. So yun, yun po yung iba nagja-jogging. So yung mga puno po nila dyan matataas din pero, pero po, uh, yun nga po, uh, ginugupitan po nila, no, tinitrim po nila. So bawal po tayo magkalat dyan. Kasi nanguhuli po, may gwardiya po dyan. Nanguhuli po yung gwardiya. No, naninita. Naninita po ang gwardiya dyan. Pag nagtatapon po tayo ng basura kung saan saan. Marami pong gwardiya dyan. So yung mayroon pong ibang con, uh, building po dyan na kinukonstruct pa. So yan, may ano sila safety ano, pero nadaan po tayo dyan kasi safety naman po yan dyan. May screen po silang dina, nilalagay para safety po kahit may nadaan, hindi mahuhulugan. So yun po, bike-bike pa rin po hanggang sa mapagod. Kasi umaga pa naman po yan, maganda pa po mag-exercise. Kasi maaga pa. So ikot-ikot po. Lahat po ng mga street dyan, no? Madaming street po yan. Dinadaanan ko po. Para po masulit yung ating bakasyon, no? Ah, yun, huminto mo, huminto ko, huminto muna po ako kasi may sasakyan po na nadaan. So yun na po, bike-bike pa rin po tayo. Masarap po mag-bike pag umaga pa lang, no? Masarap po. Pero pag tanghali na po, mainit na. Lalo tayong ninegra. Pag mainit na tapos nagbabiking tayo, lalo tayong ninegra. Hmm, so yun po ang building po, no? Ang tataas po ng mga building. So yun po, ang ganda po, no? Maganda po yung mga building, ang tataas. So yun nga po, no? Ngayon, ngayon lang po tayo naka-experience ng ganyan. Ang, tata ang tataas po ng building. Sa probinsya po, wala po tayong makitang ganun, no? Mga first floor lang sa probinsya namin. Opo. So yun po, no? Susulitin po natin yung bakasyon kasi po hanggang December six lang po tayo dito. Babalik na po tayo ng province. Kasi po manganganak yung baboy ko sa December eight. December six po ang balik ko. Salamat po sa panonood. Bye-bye po. Please po, like and subscribe po. Huwag kalimutan. Bye-bye po.